Kahirap talaga ng buhay. Ha? Para ako'y napapatay. Wala naman tao ay. Hindi nila matai. Wala man rin tao ay. Dito lang.
Ah, tsuguri nga nagawa nyo dyan. Oh.
Hoy, Marihin! May bunot ka baga dyan? Eh, wala man lang maiiwang ay.
Ah, meron akong bunot din eh. Oh, ay ari ba gari sa puwet nyo? Ay pantapong ko lang ari. Ay di pwede ka naman kayo maglublob diyan. Diyan na lang kayo mag-iwang.
Eh, nga ni ano? Eh, pasaan ka baga?
Ay di nila amang ho, may akunin lang ako sa kabilang bayan.
Kraos din. Paring Dagon. Ah, kunin mo na ito, oh, lukan. Pamila ng gatas sa taburno.
Paring Guring, oh, tagay mo na ikaw sa kabagagaling.
Saan ako'y naglukay? Kainitan naman yung ate na yun. So, sige.
Ay, set mo na ikaw.
Ah, tikim mo lang.
Talagang yung ama mong yan eh, hanggang ngayon wala pa, ano? Talaga naman yung matandang guring na yan. Kahit mapuntahan, talagang matataga kuwari yung ama mo na yan.
Isang tagay na lang ito, pare. Tabi ko pa ng aming naanak mo.
Pare. Eh, dali mo rin sa ano, sa inaanak ko. Pati ari, oh, Pasalubong sa ano.
Sa pare, salamat. Hindi ko hanapin ako ng asawa ko ay.
Talagang matataga ko yung ama mong yan. Gab, ina naman.
Ah, parang asawa ko wari yun.
Check mo na kami ikaw.
Set mo na ikaw. Set mo na ikaw.
Para ako eh, parang nalulula naman din.
Isa pa kamo.
Di ba kayo maparami?
Ay, wala. Napapautot ako. <laughs>